So hi guys, kami sa panibago ating video sa Chrisjohn Garden. So ngayon guys, ayan may mga bisita tayo guys from... Ma'am, ma, saan sila galing?
Iloilo.
Saan sa Iloilo?
Iloilo.
San Joaquin.
So ayun guys,
Sa wa oh,
Sa Lemery kami, sa Lemery.
meron tayong bisita.
Iloilo kag Lemery.
Ayan, may bisita kami from Iloilo guys, ang layo. Ayan.
Doon.
Magpapaturo kay mama mag paano mag-graft. Ayan. Oh.
Doon. Oh, oh. Galing kami ng Bulacan.
So ayan, galing pa sila ng Bulacan. Tapos pumunta sila dito
Uwi kami
Bulacan, yung iba
sa atin sa
Iloilo.
Iloilo.
Zambales.
Uwi Iloilo.
Hmm.
Oh, tapos.
Kailangan ang ang ganito niyo hindi ganito, kailangan malinis, teka lang. Madumi 'to, eh. Kailangan malinis ang lahat ng gamit niyo.
Ay, ganun ba?
Ah. Mm.
Ginutod doon sa ibabaw.
Hmm.
Ayan oh.
Kailangan matu ma madali lang 'to, una lang naman ang mahirap diyan. Hmm, antipara ko be.
Ha?
Para ko.
Ah, sige, sige.
Eh.
70 lang to dito sa amo.
So ayan na.
Ay, kailangan butangan ka alcohol din pala, cutter.
Ba ilang kaluyan sunod to. Pwede ba yung mapadala sa GNT?
Cutter, kailangan gamitin, cutter.
Hmm.
Nga ikaw na lang mag ano.
Mm.
Ikaw na lang mag ano ba, magpamasahe.
Mm, mm, pwede.
Oh, pwede no.
Mm.
Okay, kundi libre na yung rambutan, pamasahe lang anin mo.
Mm.
Oh, pwede ni GNT, rambutan.
Oo, be, oo. Kasi wala akong teka lang be, walang ano dito be, walang blade be.
Oo. Tanong ko, may GNT doon sa bayan.
Ari, oh.
Hindi, ah, mahirap yan, eh, gamit na yan, eh.
Ay, ganun. Kailangan pala yung bago.
Kaya ngayon kasi nga, ah, maliit pa lang 'to, eh, siyempre nagagalaw.
Ah.
So ayan guys, tuloy natin.
Pero dapat yung medyo mas
Naging assistant kasi ako guys, kaya
Ugat na.
malaki-laki na ano,
pinatay ko muna.
Yung may ugat na
yung may
Tuloy natin ulit.
talaga siya.
ugat na talaga, established na yung ugat niya.
Oo.
Kaya lang nagde-demo kasi ako, pero dalhin niyo kung gusto mo ma ingatan niyo lang siya pagdating doon, medyo sa lilim niyo lang siya ilagay.
Mm.
Mm.
Sabi ko nga, eh, ko daling ko eh.
Oo, doon sa imo tiyay. Kay mag magaan malang.
Ito pala sa kwan, sa ano na, sa...
Hmm?
Magaan lang man na siya.
Oo, magaan lang 'to.
Mag-an lang?
Opo, magaan lang po yan.
Oo, magaan lang, oh.
Mag Mga lupa, ano lang eh,
Ipa lang po.
Ano, walang lupa
ipa lang siya.
Opo, ipa lang po yan.
yan tiyay. Yung ipa
Oh, ayan.
Ayun o, ganyan po.
ng ano, upa bala sa aton.
Tanggalan ng dahon.
Mm. Ang nami arang may gagawa na dira nga bag-o, oh.
Lahat, tanggal. Ah, amo nang may nagagawa na siya.
Ah, may tawag daw may nagasanga.
Hmm, may may meron na siyang mga parang mga talbos na bago na lumalabas diyan sa may dahon.
Mm. Mm.
Yan ang maganda kasi didiretso-diretso na yan.
Pero sa linda nakikita ko.
Hmm.
Dapat yung butangan kaputi. Lain pa.
May puti yan.
Request ka pa ha.
Puti. Teka, teka, tingnan natin apat.
Tapos te, pagka ganito, tandaan nyo na hindi mabab- hindi siya magbabaliktad.
Ah, hindi ba?
Hindi po pwede na,
Kailangan diretso siya,
Oo.
opo, kung pa,
diretso.
Baka kasi baliktad, eh.
saan po yung ano niya, opo, hindi po siya mabubuhay pag baliktad.
Dapat balinghoy magtanong kayo yung kaya sa dalom ang <laughs> ang dahon.
Hmm. Kailangan ng ganyan.
Isa pa.
Ay, ginapananggalan gali yung mga dahon.
Mm.
Ay, kita tato magtanong, wala matanggal-tanggal. Sige, tusok na lang.
Hindi, ano ano naman kasi yun, yun yung sa may ano, yun yung naka-ICU siya or yung punla. Pero ito kasi grafted kasi siya.
Mm.
Ito yung proseso ng pagga-graft.
Pagka hindi niyo po kasi tinanggal yung dahon niya or yung bulaklak, mahihirapan pong buhayin. Opo.
Mabuhay.
Maano siya hindi naman, ano parang 'di ba magpawis siyempre yung plastic, ma mabubulok yung ibang oo.
Mm. Mga dahon.
Ibalutin yan mamaya.
Opo.
Oh, kuha muna ako white, white.
At saka mas matakaw po kasi yung sanga pagka may mga dahon tapos bulaklak siya. Mas matakaw siya sa sustansya, so mahihirapan siyang buhayin lalo na kung bago. Kaya dapat wala po totaling dahon, ganun. Meron yung mga maliliit lang na ganito. Yung sabi ni mama na patubo pa lang.
Oh, yun talaga maganda.
Yung iba naman kasi naglalagay ng mga dahon, pero hindi lahat ng dahon nilalagay.
Mm.
Parang hindi para hindi sagabal din ba, ganyan siya, oh, 'yan.
Mm.
Pwede ka kasi makalagay ng 4 na kulay dito or 5 kung gusto mo.
Ah.
Oh, 'yan ito limang kulay na 'to.
Hindi yan mamatay, mabuhay yan.
Mm.
Buhay pa. Oo, ay buhay na sa oh.
Buhay naman 'yan siya, eh, kaya lang siyempre mas
Nagagalaw nga.
Oo. Ang
Oo.
Kailangan dapat
kailangan po kasi yung ugat nakalabas na din sa may plastic. Kumbaga marami na siyang ugat sa loob.
Mm, ayan na.
Mm.
Nakaapaw na siya dito, be? Or doon
Sa
Ay, bagong tanom
sa
ilalim po. Sa ilalim.
lang pala to, bago lang.
Opo.
Hmm, ah, buhay naman na 'to, may may ugat na 'yan kaya lang maliliit pa siya.
Oo.
Oo, nagagalaw
Ay, inano ng blade.
Oh, oh, tingnan mo.
siya.
Hmm.
Ay, gano'n pala.
Ay, ginpa, inaanuhan pala.
Binabalatan.
Mm-mm, do, diyan itutusok.
Mm.
Ba't alam mo?
Nakita ko sa YouTube yan eh.
Wala na huwag ka kayo na nabidyohan ko nga eh, para na.
Ayun. Pansin niyo po balat lang po yung inano ni mama, yung tinatanggal na.
Nakita ko sa YouTube. Kita mo na, dati na-addict din ako sa kamang halaman doon sa YouTube. Alala ko nagawa ko ni manood na lang manood doon sa YouTube.
Ngayon, pagtanong mo, patay man.
Hmm. Bakit patay?
Ay, abot, sa hindi ako marunong. Namamatay mo na.
Tapos, abalatan rin pala dyan.
Rose ko nga eh, dami-dami ng libo-libo na, ilang libo na guro nabili ko nga rose.
Mm.
Ang ganda-ganda pagbili ko, Diyos to. Oh.
Ang rose kasi masyado talagang maalaga, hmm, maselan siya.
Masilan. Masilan sobra.
Mm. Ang bougainvillea naman hindi naman maselan, Yun kung saan natin
Ah, pag tag-init sa gabulaklak lang.
Mm, ayan oh.
Mm, summer.
Kung hanggang saan yung binalatan mo
Ah.
Ay,
ang oh,
Binalata isusok mo
isagad mo siya
yun oh, isagad mo siya
rin.
doon.
Sagad mo siya.
doon, oh.
Ah.
Gina, ano pala, ginapang, ano nga magdipis ang ano niya.
Mm, para siyang mag V-type yung ano niya.
Oo.
Yung dito, oh.
Yan.
Puro lang to upaning.
Oo.
Walang lupa siya.
Wala, pero doon sa mga malalaki meron.
Ganun pala siya.
Uy, akin yun ah.
Kanino yan be, sa'yo? Hmm.
Ay, ganun pala siya. Hmm, alam ko na.
Hmm.
Hindi, oh, mayroon na ako.
Oo gani, kita ko na. Ah, hindi pagtuloy sila gani.
Hindi kaya sa mula sa sa, sa probinsya ako, mahilig din ako sa mga bulaklak.
Pabi, baba ko litanda.
Paikot ng bahay ko puro bulaklak din.
Ang una ko talaga naging kaibigan, yung asawa niya.
Abe, patingin nga ang dulo niya.
Toto Leo ang pamangkin ko.
Mm.
Ah, Leo.
Lagi kasi siya nagre-rent ng mga halaman dati kasi na inaano dun sa Anjin.
Oh, nasaan na?
Nag-ooperate na pala yung Hanjin Ano to, mahina.
Oo, pero parang oo.
Oo, kon parang konti pa lang naman din ang ano.
Mm, Pero may ano, may barko rin silang ginagawa.
Parang yung mga dati pa.
Mm.
Parang inaano pa lang nila din. Hmm, yan, oh.
O, di, yan na
Hmm.
Yan kung mabuhay mo lang lahat yan, 'pag nabuhay lahat yan, 'di limang kulay ang meron.
yan siya. Ganun pala yan.
Mm.
Tapos lagyan scotch tape. Hmm, para hindi magulang.
Pwede, pwede pong scotch tape, pero yan po kasi grafting tape po talaga siya.
Ah, grafting tape pala.
Mabili ka
Opo, pero pwede din po
Saan makabili niya
talaga ng
yung scotch tape.
ning ng grafting?
Saan nga makakabili ng ganyang grafting tape?
Shopee.
Shopee, Lazada, yun.
Ah, sa Shopee ah.
Opo, sa Facebook meron din po. Pero kung wala naman pong available na ganyan kahit scotch tape, electrical tape, pwede po.
Pwede.
As long na magdidikit po yung ano, yung ganyan 'no, para mag-ano
Ganun pala
Yung iba nga
siya,
siya.
ano lang naman, eh, yung plastic nga ginugupit lang nila.
plastic. Mm, tas opo,
Pag-itali lang.
Oo.
tali nila.
Ilagay yan kahit sa ano, kahit anong anong kahoy.
Hindi po, kailangan same na ano, bougainvillea.
Bougainvillea talaga.
Ay, hindi ko rin.
Kaya yung mga ma malalaking puno po katulad po nito grafted na 'to.
Mm.
Local yung baba niya then dinugtungan ng iba't ibang kulay. Local na bougainvillea yung nakikita natin sa kalsada, yung mga malalaking puno na.
Lagot sa akin ito. Pag matapos ang bahay ko.
Punta ka dito ha. 'Pag natapos ang bahay mo punta kayo dito ha. Ang dali-dali ko mag-deliver kaya, diyan ka lang sa Bulacan ay.
Ah, mabili na siya.
Saan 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 sila sa Bulacan ma?
San Jose.
Ano si
San Jose.
San Jose del Monte.
Kapit lang.
May kamag-anak tayo.
San yu mas malayo yun sa Tabang?
Oo, yung pinuntahan natin naalala mo may farm tayo pinuntahan ng bougainvillea?
Hindi ako pinun hindi ako kasama.
Hindi, ah, sasama ikaw at saka si Kuya Noli nung bago nag-pandemic, San Jose del Monte yun, eh.
Ay, oo. Oo.
Ano 'to, anong petsa ba ngayon?
'Di ba bundok yun? Hindi?
Parang bundok-bundok doon 'no?
29, 29 ning.
Si Garote daw ay hilig sa
29.
12, 29.
bulak, no?
Wala pa na yun.
Ah, wait.
Lagyan ko ng ano, 12:29 para alam natin kung kailan natin buk anuhan, tanggalan.
Sinilis niya ang hilig nila.
Yung
Bubuksan, oo.
Mm.
damit mo, wala pa namang dala.
Marami yung sapat, oh. Ah, may ano rin pala siya kung kailan mo tanggalin.
Ayun 'no.
Mm.
Opo, may date din po.
May nilalagyan ko rin yan ng ano, nilalagyan ko rin ng pangalan ng mga bougainvillea dito. Nilalagyan ko rin.
Kasi 'pag lumagpas na po ng mahigit isang buwan, kunwari 1 month and 2 weeks, medyo mababa na yung chance na mabuhay na ma.
Mm, tapos meron kasi mabilis, merong hindi.
Di ilang buwan, gid? Ilang buwan?
Ano lang po siya, ah, dapat 2 to 4 weeks meron na po siyang opo, hindi na po dapat
Ah, ganun.
Hindi mo yun pagbasain, di ay.
Kasi mana.
Hindi.
Basahin mo 'to, oh.
Ah, dito lang, dito lang.
Didi ito po didiligan, opo.
Kahit diligan mo naman taas yan, hindi naman makapasok
Puno, pero ito.
Hmm,
yan, eh.
Mm.
Pwera na lang kung ano ma, baka yung hose kasi nila parehas nung sa atin na 'pag nagdilig baka mabali. <laughs> Wala.
Ah.
Yung malakas, hindi, hindi malakas mga hose nila.
Mahina lang, hindi mag
Tabo, tabo
Mm.
magdilig ako hindi ko ginapalakasan, mahina lang
nga lang.
Ah, opo.
tubig, mahina lang.
Tabo, pwede na yun.
Tabo, pwede po tabo, opo.
Kaya nga lang, dati
Maliit lang naman po kasi yan, eh.
May ano ako no'n, buti nga gintusok-tusukan ko, eh.
gumagalaw.
Oh, yung ginadilig ko sa mga orchids ko, yun lang
Nabubuhay po yun.
Pag ano, pag mabuhay na ito, te, pwede mo to lipat sa malaki.
tusok-tusok.
Mm.
Oo,
Mm.
Pagka halimbawa nakita mo na siya mayroon siyang mga talbos na lumalabas, tingnan mo yung date, kailangan nasa 20 days ka na to 25 days bago ka mag cut mo lang dito para pasingawan.
ilipat mo siya sa malaki. Tang ah, i-cut lang, pasingawan muna.
Dago kaya sila.
Oo, tapos pasingawan mo siya kung na-adapt niya na yung yung klima natin dito na mainit, kasi 'di ba siyempre nakaganyan siya. 'Pag na-adapt mo niya, niya na, saka mo na siyang tanggalin lahat.
Asti na palit.
Lahat nga plastic.
Oo, siguro mga 5 days na oo.
Nga napasingaw mo siya ning
Oo.
Pasingaw ka dito ngayon, 'pag nakita mo hindi siya nalalanta, pasingaw ka na naman dito. 'Pag nagpasingaw ka at nakita mo nalalanta sila, 'di bal- lagyan mo
Ay.
Tanggalin mo na.
hindi, lagyan mo ulit ng panibagong balot.
Nauna gali.
Ah, 'wag lagyan basta mo daw nalalanta siya, lagyan ng
Mm.
Oh.
panibagong balot.
Pero ano kasi 'to dapat ginagawa yun ganitong oras,
Hapon, para
Hmm.
hapon, para hindi mainit.
hindi po mainit yung hangin.
Kasi kung halimbawa umaga mo gagawin yun tapos mainit ang hangin, 'di ba?
Tanghali, oo.
malalanta talaga.
Mm, kailangan pala malamig pala yung hangin.
Malalanta siya, magda-die back.
Opo, hapon kasi sa gabi malamig na yung hangin nun so hindi siya mai-stress.
Oo, 'di kinabukasan, oh, yan na.
Hapon, ganito oras.
Ay, naku.
Diligan mo yan nga diligan mo yun siya pagdating doon, kinabukasan hindi, sunod na araw naman.
Oo.
Doon, bigyan mo yung mga puno.
Ah, inter alternate pala nga pagdilig.
Pero oo, parang ganyan oh, naarawan siya ng umaga, pagdating ng mga 9:00, 10:00 dapat hindi na siya naarawan.
Yung mga naka-plastic na.
Ay, tanggalin mo na.
Mm, yan yung mga nandiyan nakalagay para ano.
Ara gani oh, nag-umpisa na ka pa no.
Mm, ganyan siya.
Bulak.
Grabe 'no, 25 days mo sa bago pasingawin.
Ganyan ang pag ano niya. Mm, 20 to 25.
Hmm.
Kasi ako dito kasi guma minsan 17 days
22 to 25.
Mm.
lang, nakita ko, inaano ko na.
Natanggalan mo na.
Oo, kasi may may mga
Isip na subong ng
Pinapasingaw mo to.
bougainvillea kasi mabilis sila mag ano, mag
adlaw.
Magtubo.
magtalbos. Meron kasi mabagal, unaabot ng ng isang buwan bago nagkaroon ng talbos.
Mm. Talbos.
Oo, gano'n. Oh, 'di ba? Oh, nakaalam ka na, mag mamili na tayo na dadalhin mo.
Ayos. Ay, naku.
Kay karon idulong mo na.
So ayun guys, dito na ko na tatapusin yung video natin. Pinakita lang namin sa inyo guys yung pagtuturo ni Mama sa mga bougainvillea.
Oh, mamili na kayo. Basta dito.
So, kita-kits tayo sa susunod na video guys.
Ano Uy!
Bye-bye!
Malalaman, malalaman niya.